Ang pangalan mo sino?
Ah, ang gugot.
Ha?
Ay. Wala sang gugot.
Eh, kala ka
Laki na.
Tol, ingat ah.
Dahan-dahan, dahan-dahan. Yan.
Yan.
Oh, kulungan.
Oh, padala, padala. Oh, laki oh. Oh, ano masarap? Ano gagawin? Ano masarap na luto? Adobo.
Adobo.
Adobo? Laki oh. Sa buho, no? Sa buho masarap. Sarap daw pat sa buho. Ano, darling, kakain ka niyan? Ha? Sawa, kakain ka? Sigurado ka? Ay, kakain daw si Darlene.
Joke lang.
Paihaw, masarap din yan ah. Laki, no? Ayan po.
Papalakihin pa yan.
Ah, palalakihin pa. Ikapit mo na lang dyan sa puno, tol. Saan?
Ito, duha tro para matuntun niya yung sibol dyan sa baba.
Ah, saan? Tara, sama ko.
May sibol dyan sa baba eh.
Oo, para matuntun ka niya. Para makainom siya tubig, no? Dali, tol. Maliit pa. <laughs> Tulungan nyo. Upo, upo, upo. Ayan, naipit.
Yan, lalaki ka na dyan sa bundok.
Napakalaki siguro niyo pag lumaki yan. Ayan siya, oh.
Pag lumaki ka na, yan, masayahin niya.
Oh. Sayang, ang sarap sana nun, no? Ah?
Adobo na lang kaya natin.
<laughs> Ay, lalaki pa yan. Tsaka konti lang naman makakain natin. Oh, let's go.
Sapa.
May pinapatay tayo, may binubuhay.
Oo. Parang nagbabalak yung tatlo na to. Masama, masama balak yung tatlo, ano.
Pati na rin pa.
Ha? <laughs> Ano, ano, ano?
Masarap yung ano.
Yung?
Yung ano, yung ahas.
Masarap ba yon? Masarap ba yon?
Masarap, adobo.
Adobo sa... Ayun po, uwi na po kami. Galing na po kami sa dahig. Pinakawalan lang po natin yung sawa. Dahil lalaki pa yun.